Alam nating lahat ng rose ay pampatanggal ng amoy sa loob at labas ng katawan. Bago tayo magsimula, tandaan, tayo ay may kani-kanyang katawan at kani-kanyang hiyangan. Ang rose petal ay aking papakuluan gamit ang purified water. So, nilagay ko yung uh, roses sa garapon at nilagyan ko ng purified water at saka ko inilagay sa kawali na mayroong tubig. Huwag na huwag nyo lang uh, tatakpan dahil ito ay garapon. So, dahil sa ito ay garapon, kapag nakikita nyo na kumukulo yung nasa kawali na tubig ay uh, hinaan na at nang uh, para dahan-dahan yung hangin hahaluin hanggang sa lumabas ang katas. Kung uh, sa mukha nyo gagamitin, kung sa kutis nyo ay magpatak lang kayo ng limang patak na glycerin. Salain at ilagay sa isang lalagyan, ilagay sa refrigerator. At kumuha na lang kung uh, gusto nyo uh, lagyan ang inyong aloe vera gel or kahit anong gel na pwede nyong paglagyan ay napakaganda. Meron akong aloe vera, so ito yung pang night cream ko. Napakaganda guys at talagang unat na unat ang inyong mga mukha. Napakaganda nito sa inyong lips. Kumuha lang kayo ng uh, granular sugar, patakan ng roses, at saka ngayon nyo i-scrub bago kayo maligo ay napakaganda. Naglalagay din ako ng oil dun sa lahat ng aking uh, ginagawa dahil uh, para lang siya ay mapantay ang paglalagay. Kasi di ba minsan pag uh, naglalagay kayo merong naiiwan. So kung ito ilalagyan nyo ng oil ay walang maiiwan na itim. At ito ang subukan nyo itong uh, salt scrub. Lagyan nyo lang siya ng uh, uh, rose at saka nyo ngayon pang-scrub sa inyong katawan. Ang pag-i-scrub sa katawan ng salt with rose ay huwag muna kayong magbasa sa inyong katawan. Hayaan mo muna siyang tuyo at saka nyo ngayon scrub ng scrub. At pagkatapos kayo ay mag uh, uh, body soap nang meron pa kayong uh, salt dyan sa inyong katawan. Makikita nyo talagang napakalambot at napakaputi ng inyong kutis. Maganda rin lalagyan nyo ang shampoo ninyo at ang conditioner. Napakaganda. Ito, meron akong Vaseline at lalagyan ko ngayon siya ng uh, rose. Ngayon, ang uh, Vaseline na uh, jelly kasi, hindi siya maghahalong mabuti. So matitira at mag, maghihiwalay silang sigurado. Kaya habang iniinit, maglagay na kayo ng dalawa hanggang tatlong patak ng glycerin. Kung kayo ay marami talagang rose na makukuha, jackpot na jackpot kayo guys. So guys, uh, i-try nyo at uh, wala namang mawawala at saka talagang uh, ito naman ay hindi harmful sa ating skin. At huwag na huwag lang nyo kalilimutan kung kayo ay nagpapaganda ng kutis or ginagalaw nyo ang inyong kutis, ay uh, kumuha kayo ng hot wet towel at ilagay sa inyong mukha dalawang beses. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang magpahid ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. Dahil nga sa mainit ang panahon, ang sabi ng mga dermatologist, mag-sunblock sa loob at labas ng bahay. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!